Akala ko ba kaya mo?
Ay, kanina yun ang pababa. Eh, ngayon paakyat. Paano ko aakyat dyan ng taas?
Sige. Oh. Tungtong ka dito.
Tonyo? Ano ginagawa mo dyan? Ano ginagawa mo dyan?
<clears throat> May jingle lang ako, tay. Medyo tinamaan na rin ako eh.
Ay, may CR naman sa loob. Ba't dyan ka dumijigil?
Eh, hindi ko pa kabisado doon sa loob, tay. Eh. Dito na ako inabutan. May utos po ba kayo?
Hindi, wala naman. Mukhang nagkakasiyahan kayo ni Roman, ah.
Tay, konti lang, pampanto ko lang po.
Natutuwa naman ako nagbabanding kayo. Eh, maski pa paano, nagkakasundo kayo.
Mukhang mabait naman po pala yun si Roman eh.
Buti naman. Halika, tagay tayo. Kaya.
Sige.
Boss, wait lang. Tumatawag yung nanay ko. Oh, hello, ma. Kamusta?
Hello, Noble. Daanan niyo ako dito kung saan niyo ako binaba.
Oh, sige, ma. Paalis na rin kami. Sige po. Sige, sige. Sige, boss. Alis na rin po kami.
Oh, sige.
Sir, sige ho.
Boss, clear ang area.
Sige. Magbantay ka dito. May kukumprontahin lang ako.
Papi, tara! Tara, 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 tara! Bilis, bilis! Usog doon, usog doon! Dali! Buksan niyo to!
Cheers tayo, Tay. Para sa landslide win mo.
Sana nga.
Ano sana nga? Huwag ganyan, tay. Dapat, isipin mo, mananalo ka.
Ano? Anong kinalaman mo sa mga pulis sa labas?
Wala! Hindi ako pulis ngayon, ha? Tay, kanina pa lasing yan.
Roman, maupo ka muna.
Amo, yung susi ng steel cabinet nawawala. Yung susing hawak ko, nagsisimula pa lang tayo ng inuman na kinuha mo.
Wala akong kinukuha sa'yo. Bakit ko naman kukunin? Nagiinuman lang tayo dito.
Ano? O, saan mapupunta yun?
Eh, bakit ko naman kukunin?
Tayong dalawa lang nagiinuman dito.
Nagiinuman lang tayo dito. Yun na nga, nagiinuman lang tayo. Bihira kang tao ka.
Umamin ka na.
Anong aminin ko?
Oh, ikaw lang ang kukuha ng susi.
Wala sa akin yun.
Ito ba yung hinahanap mo? Ay nako, Roman. Naparami ka na yata ng inom eh.
Kita mo na? Ang dami-dami mong sinasabi. Para kang tungaw.
Ano sabi mo?
Sensitive pala to. O sige, hindi ka na tungaw. Para ka na lang burarang kakalabaw. Pasensya na. Pasensya na, ha? Pasensya na.
Teka! Hoy! Tigilan niyo nga yan!